Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang viral ngayon sa mundo ng social media. Tila sadyang unti-unti nang lumiliwanag ang katotohanan laban sa kadiliman at kasinungalingan na kahit tila taplakan na ng lupa at halos siniraan nyo na ang mga Duterte, lalong-lalo na sa kasalukuyang Vice Presidente ng Pilipinas na si Sara Duterte, ay sadyang nananatili pa rin ang mataas na trust rating ng pangalawang Pangulo at tiwala ng sambayanang Pilipino. Matapos ang di umano'y iligal na pag-aresto ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para dalhin sa The Hague, Netherlands at isuko sa dayuhang hukuman, at matapos ang ikinasang Senate investigation na pinangungunahan na Senator Imee Marcos sa Senado, kamakailan lamang ay tila hindi na talaga mapipigilang magkakalabasan na talaga ng mga baho ang mga sangkot o mga mastermind sa nasabing di umano'y sapilitang pag-aresto sa dating Pangulong Duterte. Kakapasok lang na balita, Presidential Sister na si Senator Imee Marcos may bagong ibinunyag na dapat malaman ng taong bayan. Nais pakasuhan umano ang mga opisyal ng gobyerno na nasa likod na naging pag-aresto sa dating Pangulong Duterte. Ayon pa sa Presidential Sister na si Senator Imee Marcos, dapat managot ang mga nagpa-aresto sa dating Pangulo. End quote. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas online, and I quote, "Just in, Senate Foreign Relations Committee Chairperson Imee Marcos recommends criminal and administrative charges against top officials over alleged irregularities in the arrest, detention, and turnover of former President Rodrigo Duterte to the International Criminal Court. Among those names, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, DILG Secretary Jonvic Remulla, PNP Chief General Rommel Marbil, PNP CIDG Chief Major General Nicolas Torre, Special Envoy on Transnational Crimes Markus Lacanilao. Marcos says she cannot close the investigation yet and more questions remain unanswered. It is also unclear how many other committee members support her findings. End quote. Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, para sa katotohanan, walang kadugo ay parusahan. Mabuhay ka, Senator Imee Marcos. Good job po. May malasakit po kayo sa bansang Pilipinas at pagmamahal sa taong bayan. Kayo naman ang magdusa at makaranas ng hirap. Justice ang kailangan ng taong bayan.
Na makita na makakasuhan sila. Thank you, Lord. At may isang Marcos na naghahayag ng katotohanan. Good job, Manang Imee Marcos. Tama yan, Sen. Imee, gawin mo ang tama nang sa ganon kahit ikaw man lang pagkatiwalaan at o maibalik ang tiwala ng sambayanang Pilipino. Thank you po. God bless you po. Thank you, Madam Senator. Please, huwag bitawan hanggang sa wakas. Baka sa iyo mangyari ang sinasabing walang kapatid-kapatid sa katotohanan. God bless you.
Sabi po ni VP Sara, eh kahit po mapalitan si Martin kasi nga po may kumakalat daw po na memo.
End quote.
Ayon kay Auntie Claire, <laughs> may kumakalat daw po na memo, hindi raw po totoo yun. Ayos yun, no? Na gusto pong papalitan si Martin Romualdez para maiahon naman po itong pabagsak na rating ng Pangulo ng Pilipinas. So sabi po ni VP Sara, eh kahit po mapalitan si Martin, wala nang epekto yan. Okay, pag-uusapan din po natin, ito po, si General Torre po, kinasuhan na po ng illegal detention. Hindi pa po to yung pagkakadakip kay Tatay Digong, ha? Iba pa po to. Iba pa pong kaso to ni General Torre. Iyan. So, at syempre, ngayon po ang meron din po mga sinabi si VP Sara <clears throat> dito po sa investigasyon sa mga Villar at saka diyan po sa mga isinampang kaso sa kanya. Dito naman po sa Pilipinas, bukod pa po doon sa ICC. Grabe, no? <laughs> Bukod pa pala sa impeachment, no? May impeachment na, may ICC pa, tapos may kaso pa po na kakaiba pa, no? Dito po sa prosecutor. Grabe po. <laughs> Ang daming kaso ni VP Sara. Pero bukod po dyan, siyempre, unang araw ng implementation ng katuparan ng pangarap ng mga BBM supporters ay VP Sara. Kasi tinanong siya, ano po masasabi nyo na may kumakalat daw na memo na pinatatanggal na si Martin Romualdez? Alam nyo, yung pinakakalat daw na yan, wala pa po ako nakita. <laughs> Alam nyo kung kanino ko una narinig yan? Kay Auntie Claire. So si Auntie Claire pala nagpapakalat. <laughs> Si Auntie Claire po ang nagpapakalat na mayroong memo at tinatanggi nila na ito ay, sinasabi nila na ito ay peke. Nangyari na yan eh. No? Walang nakakaalam. Madalas mangyari yan nung panahon ni Tatay Digong. No? May tatanggi na peke yung kumakalat na ganyan. Eh peke pala. <laughs> Una, wala pong kumakalat. Kayo po, magtapatan tayo, mga Duterte supporters. Kayo po, meron na po ba kayong nakita na memo? Kasi yung Horus, Oplan Horus, yan talaga nakita natin yan, no? Yan po yung nilabas ng Manila Times. Kita nyo, may kaso na yung Manila Times. Kung totoo po yan na may memo, sino po kinasuhan?
Ah, wala. Malamang wala yan. Malamang sa kanila rin po nagsabi na yung kumakalat na memo na pirmado si Bersamin ay peke. Eh kaso nga, kaya lang namin nalaman na meron pala niyan nung nagsalita si Auntie Claire. Alam niyo yun, tinatanggi nila, wala naman nakakita. Ano ba yung pangyari na ganyan? Ah, yung ano, naalala niyo yung may kumakalat daw po. Yung sinabi ni Leni. Naalala niyo sinabi ni Leni na may kumakalat daw po na peking sex video. Naalala niyo yun ng kanyang anak? Tapos tinatanggi nila, hindi, ano yan, fake, fake na sex video po yan. Sabi namin, meron ba kayong nabalitaan na meron daw sex video yung same thing eh. Sila po yung nagsasabi na mayroon, wala naman tayong nakikita. <laughs> Hindi po, ginawa na po ng mga, ay sa bagay, dilawan naman pala karamihan ng mga nasa gobyerno ngayon. Kaya paulit-ulit lang eh. Natatandaan niyo yun yung kay Leni? Yung sabi niya, ay may nagpapakalat po ng peking sex video ng anak ko. Ginamit pa yung anak eh. Natatandaan niyo yun? Oh, wala naman tayong nakita. Hanap nga ako ng hanap. Tignan niyo nga. Kung sino may sex video na yan at ano, panoorin natin. Tignan natin kung kahawig. Wala naman po. Ngayon, eto na naman. May ganyan na naman. Kumakalat po na memo na pinirmahan ni Bersamin ay tinatanggi po ng Malacanang dahil ito ay peke. O eh, mahilig po kayo magkaso, di ba? In fact, yung Manila Times, dyaryo na yan. Traditional media na o mainstream media na, kinasuhan nyo. Kinasuhan nyo ng cyber libel. Sino po kinasuhan nyo dyan sa nagpakalat ng memo? Ah, wala? Wala kayong kinasuhan? <laughs> Mamaya, ayun naman, kanino natin una narinig yun? Yung sa spokesperson niya, di ba? Spokesperson ni Leni Robredo. Sino na nga spokesperson? Si Attorney, nakalimutan ko na. Ah. <laughs> Sila nagpakalat na meron daw, tapos tatanggihan nila. Ibang klase rin talaga eh. Ayan, si Barry Gutierrez. O ngayon naman, ito naman na nagsabi, kanino natin narinig? Kay Auntie Claire. Dapat tanong natin kay Auntie Claire, sino ba source mo na may kumakalat? <laughs> Baka kayo-kayo lang yan eh. O, ano po ang sabi ni VP Sara nung sinabi niya na merong kumakalat nga na papalitan na raw? Sa bagay, maganda suggestion yun, ha? Ha? Di ba? Eh, mula nung nagsimula, talagang bagsak na yung rating niya niyan eh. Pero may mataas pong rating yan. Mataas po, alam ko sa Octa Arts na. <laughs> Sa Octa Arts po mataas yan. <laughs> Sa mga dancer. <laughs> Okay. Sabi po ni VP Sara, eh, wala akong information. Yun yung sinabi niya, no? Wala akong information kasi po, alam niyo, Vice President yan eh. Marami pong may intelligence din po sarili yan, no? Kaya sabi niya, wala akong information na may ganyan pala na document na pagpapalit na kay House Speaker Romualdez. I don't think it's relevant. O wala naman pala. Sabi ni VP Sara, wala namang silbi yan kung meron man yan o wala. No? Okay. I don't think it's relevant right now dahil the damage has been done. Oh. Palitan man si Romualdez, wala na eh. The damage has been done. Ang laki ng pagkakamali at korupsyon ng ginawa nila sa budget natin. Oh. Ang tanong, palitan man nila si House Speaker Martin Romualdez, hindi na natin maibabalik yung perang nawala sa korupsyon. Yun po yung importante, yung singilin tong mga to sa korupsyon. Kaya po kinakailangan natin, na ito talaga si VP Sara ang pag-asa natin para, kasi ngayon unti-unti nakikita natin yung iba, yung mga may kagagawan po na pagkakadakip, illegal na pagkakadakip kay Tatay Digong, ha, ay mukhang masasampahan na po ng mga kaso. Patong-patong na kaso. <laughs> Eh eto po, yung mga congressman parang wala, no? Parang wala pa silang ano eh. Walang balik dun sa mga ginawa nila eh. Oh, wala naman po silbi kahit po, sa tingin niyo po ba, tanggalin man nila si Martin, palitan man nila, meron pa pong epekto yan sa popularity ni Bongbong Marcos? Wala na po. Thank you very much kay Lan Ramos na nagbigay sa atin ng pa-star. <laughs> Okay. Ito pa po ang mga sinabi ni, kasi yung anak ni Abante nagngangangawa, no? Wala naman ay tulong niyan sa distrito natin. Sinagot po siya ni VP Sara. Ito po ang sinabi ni VP Sara tungkol po dun sa bintang. Anak pala ni Abante yun, yung nagwawala na wala naman daw na itulong yan si VP Sara sa distrito nila. Ito po ang sinabi ni VP Sara. Opo, hindi po ako ang nauna. Una pong sinira ni Abante ang pangalan ko ng walang rason. Totoo naman po yan, di ba? At baka nakakalimutan nila na isa sa extension office ng Office of the Vice President ay nasa siyudad ng Maynila. Nandoon sa isang barangay hall nila. Ang kinikater noon ay ang buong siyudad ng Maynila. Extension office yan ng Public Assistance Desk namin sa Office of the Vice President. Ayun naman pala. Yung Vice President pala si VP Sara ngayon, eh may extension office ng Vice President na nagbibigay po ng tulong medical at tulong burial. Oh. Hindi pala alam ng anak ni Abante yan. Swerte nyo nga sa NCR, nasa Maynila na ron. Ilan lang po yung extension office? 10 lang ba?
Oh, yung isa sa Maynila. Kaya lang, dahil tinanggalan ng pondo ng tatay mo, kasama yung tatay mo nagtanggal ng pondo sa budget para dyan, tatay mo, si Abante, kasama ng mga congressman na kalaban ni VP Sara, ha? Ang nagtanggal ng pondo para hindi matulungan yung mga kababayan nyo dyan sa Maynila. Oh, 'di ba? Balik sa inyo. Maganda na maganda at may extension office. Nilalapit. Si VP Sara lang po naka ano niyan ha. Si VP Sara lang po ang naglapit ng totoong serbisyo ng Vice President sa mga rehiyon. No? Ah, malamang wala ko ron, narito ako. <laughs> Ikaw talaga! <laughs> Baliktad yan. <laughs> Ikaw talaga eh. Alam mo narito ko eh. Tatanong mo kung naroon ba, wala ba ako ron? <laughs> Ibig ko sabihin, bilang Vice President, siya lang po nakaisip na magtayo ng extension office para hindi na lang po isa yung opisina ng Vice President. Tunay po na paglilingkod. Hindi po yung dadalaw lang sa inyo. Nung panahon ni Leni, dadalaw lang, mamimigay ng mga spaghetti puti o pink. Ah, di ba? Ayun yun eh. Paglilingkod mo, mukha mo, sir. <laughs> At sino po ang pumigil dyan sa paglilingkod ng Vice President, Office of the Vice President? Walang iba kundi, di ba? Walang iba kundi ang mga congressman. Binawasan po yung pondo. Eh, tatay mo pala may kasalanan, iha eh. Sa bagay, hindi na iha yun. Matanda na rin yun. Okay. Sa Prime Water naman po, ito po ang sagot ni VP Sara kung ito ba ay sa tingin niya may kinalaman sa pamumulitika. No? Ito po ang sagot ni VP Sara. Malamang. Oh, malamang pala. <laughs> Malamang dahil lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika. Tignan niyo po, wala na pong awat-awat ngayon si VP Sara. Talagang diretsan ngayon. Pag tinanong niyo siya, sasagot. Kuya, magkano babayad sa'yo ni Fiona? Hindi ko po kilala si Fiona, pasensya na kayo. Pero kung Fiona po na tinutukoy niyo yung YouTube, opo, bayad po ako na YouTube. Tweet, tweet. <laughs> Yung ba yung kanta doon? Puta ba? <laughs> Baka iba yung kanta ko. <laughs> Okay. Sabi ni VP Sara, malamang hindi lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika. So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Wala pala kayong ginagawa eh. Wala pala kayong ginagawa eh.
Pamumulitika lang pala lahat eh. Okay. Wala akong nakitang ginawa ng administrasyon na ito para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. O baka mali naman si VP Sara. Sige nga, magbigay nga kayo ng kaunlaran. Ginawang kaunlaran. Ang ginagawa po nila, yung mga matutuwa ka lang ngayong araw, katulad ng ano, katulad ng ayuda. Pag nabigyan ka ng ayuda, ang tuwa, yes, may pan-Jollibee na ako. Punta ka sa Jollibee, kinabukasan, wala na uli. Ha? Ah. Ganun po yung, o kaya yung maraming walang trabaho, magsasagawa ng ano, ng anong tawag nila doon? Yung mag-apply ka ng trabaho, anong tawag doon? Job fair. Ah. Yan lang po yung mga ano no, mga proyekto. Wala talagang proyekto, tama sa VP Sara. Pero kung meron po kayong sinasabi, kasi sabi ni Auntie Claire, eh kaya naman hindi nyo nakikita yung proyekto. Kasalanan nyo yan. Kaya naman hindi nakikita yung proyekto kasi hindi kayo nanonood sa PTV4. Eh ang sagot naman ni Badong, eh nakakatamad naman talagang manood sa PTV4 eh. Di ba? Kahit nung panahon ni Tatay Digong, hindi ako nanonood sa PTV4. Bakit po? Nakakatamad. <laughs> Pero kahit hindi ako nanonood sa panahon ni Tatay Digong, alam mong may proyekto. Bakit? Walang tulay, nagkaroon ng tulay. Basurahan, naging pasyalan. Maruming-maruming mga beach, pinalinis. Kitang-kita mo. Walang skyway, nagkaroon ng skyway. Ganun po kasimple. Maraming adiksyones, tumahimik. Nawala ng adiksyones sa lugar. Ganun po yun talaga. Credit grabbing na naman daw si Digong. Nakakaawa ka naman, Doria. O, sige nga, mag-credit grab. Ah, sige. <laughs> Credit grabbing daw ang tawag doon. Sige nga, bakit hindi na lang kaya gawin ni Bongbong yan? Kung madali lang pala yung mag-credit grabbing. Ta-da-da-da-da-da-da-da-da. Tweet, tweet. Alam niyo po kung bakit hindi po pwede? Walang credit grabbing. Wala ang proyekto eh. Yan po. Yung mga proyekto po sangkatutak ni Tatay Digong, sabi nila, credit grabbing. Kanino kaya yun? Kanino niya grinab? Ah, di sige, mag-credit grab din si BBM. Ah, wala. <laughs> Walang balak mag-credit grab. Kawawa naman kayo. Sige, kahit credit grabbing na. Sige, mag ano na lang kayo. Eh, actually, wala naman talaga kami inaasahan. Walang original na project si Digong. Ang galing talaga.
Tweet, tweet. Mga walang <laughs> nakakaawa. Sige, mabuhay po kayo sa mga... Oh, ngayon, ano naman si BBM? Asan? Oh, kahit hindi na original ni BBM, asan? Asan ang proyekto ni BBM? Wala. Bago kayo magsalita na credit grabber si Tatay Digong, dapat naman meron namang napapatunayan si BBM. 20 pesos na bigas sa Cebu lang. Ang hamon ko nga sa'yo, ha? Ang hamon ko, pag nakabili ka ng 20 pesos na nakakain ng tao, iboto mo. Pag hindi ka nakabili, iboto mo pa rin. Kasi ganun kayo eh, di ba? Pinangakuan kayo ng 2022, ah, sige, boto. Pinangakuan na naman ng 2025, wala pa rin kayo nabili, iboboto nyo pa rin. Di ba? Wala po ako sinabi sindikato. <laughs> Drug lord daw si Tatay Digong. Eh di dapat pinatay niya sarili niya. Yes. Okay. Kumpirmado po si VP Sara na siya po ay magpapakita sa National Bureau of Investigation sa Mayo 9. Kaya ang dami po kaso ni VP Sara. Meron ng impeachment, meron pa sa NBI, meron pa sa ICC. Kasi nga po, ang administrasyon na to, panay politika. Kaso dito, kaso doon. Mga iyakin ba? Sa panahon ni Tatay Digong, nananawagan na nga yung mga tao, #OustDuterte. May kinasuhan ba si Tatay Digong sa Oust Duterte? Duterte? Wala. Kasi wala namang mahita eh. Pero dito, puta sabi lang, pag ako, alam niyo yung kinaso sa kanya sa NBI? Yung pong sinabi niya, pag ako tinegi, mayroon na akong inutusan, si John Wick. Alam na ni John Wick ang gagawin niya. No? Hindi ako papayag na matulad ako kay Ninoy. No? Hindi ako papayag na walang maghihiganti. Oh, paghihiganti po yun. Kinasuhan na agad. Kay Tatay Digong nga po siya, mga panawagan, di ba? Oust Duterte. Oh, Duterte, drug lord, Duterte. Walang kinakasuhan. Bakit? Hindi naman po trabaho ng gobyerno yung magkaso ng magkaso. Ang trabaho po ng gobyerno, gumawa ng mga proyekto para maramdaman ng tao, no, yung umuunlad ng Pilipinas. Katulad ng walang tulay, nagkaroon ng tulay. <laughs> Walang skyway, nagkaroon ng skyway. Credit grabbing lang yan si Tatay Digong. Kanino proyekto yan kung credit grabbing? Kay PNoy. Kay PNoy. <laughs> Kay PNoy pala. Eh, ilan ba napagawa? Ilan ba ang napatapos na proyekto ni PNoy? Isa lang. Isa lang. Isang highway lang. Eh, kay Tatay Digong, ilan na napatapos niya? Libo, libo, libo.
Kay PNoy, isang highway lang. Tapos ang nagke-credit grab pa yung nakagawa ng daan-daan, libo-libo na mga proyekto. Daan-daang tulay, daan-daang highway, daan-daang airport. Baliktad ang mga utak ang putya. <laughs> Credit grabber. Grabe. Libo-libo. Totoo po. Hindi kayo naniniwala. Gulat na gulat sila eh. Libo-libo eh. O, kasi nga po, kaya po hindi kayo makapaniwala. Ni isa wala kayo maipagmalaki. O, sige nga, magbigay nga kayo ng isang ginawa ni Marcos. Isa lang ha. Wag na po libo. Isa lang. Daek. Putya sa amin, mga gawain, ako, napakarami. Saan lugar daw? Baka hindi ka nakatira sa Pilipinas, Brad. Team ka pa naman. Mag-isa ka lang, team ka pa. <laughs> Pangalan mo pa lang, pantangan na eh. Ako, si Team. <laughs> Team 30. Team daw siya, mag-isa lang siya, team. Naghahanap si Team 30, saan daw lugar? Siguro ang hinahanap niya, sa isang lugar, may libo-libong tulay. Bugok talaga. <laughs> Saan daw lugar yung proyekto? Ano sabi ni Tatay Digong? Hindi ko na kinakailangan ipagmalaki yan. Ha? Imulat mo lang mata mo. Kahit saan lugar po, naroon po ang mga proyekto ni Tatay Digong. Hindi kayo makapaniwala na may proyekto kahit saan. Eh, hindi yata kayo <laughs> taga-Pilipinas eh. O ngayon, eto, wag na istoryahe. Magtapatan na tayo eh. Baka sabihin ko, Skyway kanya, di ba? Yung sa Cebu kanya. Yung dito sa may tulay dito sa may Intramuros kanya. Oh. Ang dami po, highway, mga skyway, etc. Ang dami namin masasabi. Bukod pa dyan, infrastructure lang yan eh, di ba? Bukod pa dyan, no, meron pa siyang 10 years passport, meron pa siyang lisensya 10 years, o meron pa po siyang libreng edukasyon sa kolehiyo. Napakarami, di ba? O ikaw naman, isa lang ibigay mo. Ibigay mo isa lang. Isang ginawa ni BBM. Isa lang. Ah, hindi raw pa kanya ang passport. Kay PNoy pala yun. Kanino yung passport? Ah, sige, sagutin lang natin ha. Tiyagain niyo lang po ha. Hindi raw kay Tatay Digong yung passport na 10 years. Kanino? Sige, hintayin kita. Kanino? Ah, ibig sabihin, walang airport sa Bukidnon at Tacloban noon? Wala bang airport sa Bukidnon at Tacloban? Nung panahon ni Duterte, walang airport sa Bukidnon at Tacloban? Nagkaroon lang daw po ng airport sa Bukidnon at Tacloban nung panahon ni BBM eh. Wala palang airport dyan sa Tacloban, mga taga-Tacloban. Kaya pala galit, galit yung pinuno ng Tacloban kay Tatay Digong. O ngayon, kanino yung 10 years passport kung hindi yung kay Tatay Digong? Kanino? Kanino yung passport? Kanino? <laughs> Binabago mo, paulit-ulit ka eh. Kanino yung passport kung hindi yan kay Tatay Digong? Kanino yan?
<laughs> Kay Grace Poe. Ay, pasensya na po kayo ha. Kay Grace Poe daw po. Hindi ko po alam na naging pangulo pala ng Pilipinas si Grace Poe. Pasensya na po, ngayon ko lang po nalaman. Naging presidente po pala si Grace Poe ng Pilipinas. My bad. Ang alam ko po kasi sumunod kay PNoy, si Duterte. Sinundan ni PNoy si Gloria Macapagal Arroyo. Sinundan ni Gloria Macapagal si Erap. Kailan po naging presidente si Grace Poe? Siguro 6 na taon ako nakatulog. Pasensya na po kayo ha. 6 na taon po siguro ako nakatulog. Pasensya na po. Ganyan po talaga kami. Ganyan po talaga kaming mga engot. Hindi po namin alam na ang nag-i-implement po o author na ngayon. Ilan libro ba yung... <laughs> Ayaw mo sa live ko, kanina ka pa nakikipagtalo rito. Kailan po naging presidente si Grace Poe? Kayo po, tanungin ko naman kayo taga YouTube. Kailan po naging presidente si Grace Poe? <laughs> Ha? Ngayon, ipapaliwanag ko lang sa iyo ha. Alam mo ba na maraming batas? Ang batas po ginagawa yan ng mga congressman at senador. Correct ka dyan. Pero, magiging makatotohanan lang po ang batas kung pinondohan na. Kung inimplement ng presidente. Hindi nyo alam yan, no? Alam nyo po ba na marami tayong batas na hindi napapatupad? Nakatenga lang. Pag walang pondo, hindi yan ginawang proyekto ng presidente. Wala po. O, istoryahe po ako. Dahil ako po ay vlogger. Ikaw ano ka? Pabago-bago ka ng kwento. Napapahiya ka kasi. Hindi daw kay Duterte yung 10 years passport. Ngayon lang po ako nakakita na nagpresidente pala si Grace Poe. Hindi niya po alam eh, kasi hindi siya nakikinig. Ang implementor po ng lahat, no, presidente. Kaya po, pag in-implement yan ng presidente, hindi naman po implementor yung mga senador. High blood na ako dahil sa kanya. Oh, nanalo ka na. <laughs> Alam niyo po, huwag niyo pong i-shame yung mga matatalino. Kasalanan ba namin na hindi kayo matalino? Kailan pa po namin naging kasalanan? O sige, matalino ka na. Thank you po. <laughs> Yan po yung problema eh, no? Kayo na nga ang mali. Anong pipirma pinagsasabi mo? Hindi pirma yan. Hindi magiging batas pag walang pirma. Yung nag-i-implement, marami tayong batas na hindi na i-implement. Ang nag-i-implement, yan yung presidente. Kaya pag sinabi nyo na 10 years na passport kay Digong, dahil siya nag-implement niyan. Oh. Meron nga mga hindi i-implement. Hindi. Oo, ako na. Kanina sabi nyo matalino ko. Ngayon, 80-80 naman. Linawin nyo muna kung ano binibintang nyo sa akin. Ikaw na matalino kanina, ngayon naman, 80-80 ako.
<laughs> Oy, 3,000 tayo sa YouTube. Nakakahiya naman, 898 lang po. <laughs> Ayusin niyo yung bintang sa akin. Pwede ba yun? O istoryahe naman. Ano ba istoryahe? Magaling mag-istorya, magaling magsalita. Eh, vlogger po kasi ako. <laughs> Punta na po tayo. Tama na po yung pagpapatol. Sana natuto sila, no? Na yung nag-i-implement po, kanyang project yun. Wala pong pwedeng sabihin, batas lang po yan. Yung mga batas po. Alam niyo po ba na may mga batas na hindi po binabudgetan hanggang ngayon? Hindi po na-implement. Di po ba? Ganun po yun. Ako po dapat mag-aral. Opo, alam mo ba na ako ay 8 ang aking masteral, 3 ang aking doctoral?
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!